Ayan mga idol, magandang araw na naman sa ating lahat. At uh, welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang atin pong petsa para naman po ngayong July eighteen at July nineteen, twenty twenty-four. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dito po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update para po ngayong July eighteen. Ayan, dito tayo sa July, ayan, seven, eighteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po, simplify lang muna natin sila. zero plus seven is seven, one plus eight is nine, at two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna, seven plus nine is sixteen, at nine plus six is fifteen. Yan mga idol, sa bandang baba din po, sixteen plus fifteen is thirty-one. Ayan, ito po ang ating unang numero, meron tayong thirty-one. At yung kapares nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. seven plus nine plus six is twenty-two. Ito naman po yung kapares nating numero, meron tayong twenty-two. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwede na po natin itong matayaan. twenty-two thirty-one or thirty-one twenty-two. Ayan, pwede, pwede na po yan. At dahil two digits po sila, twenty-two and thirty-one, isimplify lang muna natin bago natin sila isumada. Dito po sa twenty-two, two plus two is four. At dito sa thirty-one, three plus one is four. Ayan mga idol, isang numero nga lang po yung nakuha natin dito dahil parehas lang po sila ng sumada. Ito lang pong four. At ito lang po yung isusumada natin ngayon. Ayan, isumada natin ng four, kukunin muna natin yung twenty-two or thirty-one. Kahit alin po dito sa dalawang numero natin dito ang mauna ay okay lang po dahil four din po yung equivalent nila. Ayan. Dito po, ayan, kukunin natin muna ang twenty-two. Ayan, sumada twenty-two, two plus two is four. At itong thirty-one, sumada thirty-one, three plus one is four. So, pwede rin po yan yung forty, kinuha din po natin yan, sumada forty, four plus zero is four. At yung thirteen, sumada thirteen, one plus three is four. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha natin sa ating sumada update ngayon pong July eighteen. Meron tayong four, twenty-two, thirty-one, forty at thirteen. Ayan, meron tayong apat na numero dito at ganoon pa rin ang gagawin natin. Rumble lang po natin yung mga yan. Pipiliin lang po natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga kombinasyon na gugustuhan po natin mga numero. Rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang thirteen, thirteen and twenty-two. Then four and thirteen. Then twenty-two at four. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample. At kung nagustuhan niyo po yung mga yan, pwedeng pwede na po matayad ng mga nakuha natin mga kombinasyon dito. Ayan, pwede po tayong magdagdag pa o kumuha dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Rumble lang po natin sila. At ayun mga idol, yan po yung ating sumada update para po ngayong July eighteen. At next natin, isunod po natin yung ating advanced sumada. Dito naman po sa July nineteen. Ayan. At umpisahan natin, sa July tayo, seven pa rin. At nineteen sa ating petsa, twenty, twenty-four sa ating taon. Ayan mga idol, ganoon pa rin po ang gagawin natin dyan. Simplify lang muna natin sila bago natin yan isumada. Ayan, dito. zero plus seven is seven. one plus nine is ten. At two plus four is six. Sa bandang gitna din po, seven plus ten is seventeen. At ten plus six is sixteen. Ganoon din po sa bandang baba. seventeen plus sixteen is thirty-three. Ito po ang ating numero. Unang-una nating numero, meron tayong thirty-three. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. seven plus ten plus six is twenty-four or twenty-three. Ayan mga idol, twenty-three. Meron tayong twenty-three at meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na po natin itong matayaan. thirty-three twenty-three or twenty-three thirty-three. Ayan, pwede, pwede na rin pong kombinasyon yan. At dahil two digits din po sila, thirty-three and twenty-three. Simplify lang natin bago natin isumada para mas marami tayong numerong pwedeng pagpilian. Ayan mga idol, dito tayo sa twenty-three, two plus three, five. At sa thirty-three, three plus three, six. Ayan, ito po ang ating isusumada, five at six. Ayan, unahin natin isumada ang five. Kunin muna natin yung twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. Pwede rin yung fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. At thirty-two. Sumada thirty-two, three plus two is five. Ayan mga idol. At sa sais naman, kukunin muna natin yung thirty-three. Sumada thirty-three, three plus three is six. Pwede rin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. At twenty-four. Sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na pwede po natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong July nineteen sa ating advance sumada po. Meron tayong five, twenty-three, fourteen, thirty-two, six, thirty-three, fifteen at twenty-four. Ayan, ganoon pa rin po yan. Rumble lang natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, pili lang po tayo dito. At sa ating sample, sa ating sample, kinuha natin yung twenty-four, twenty-four at five. Ayan. Then fourteen, fourteen and thirty-three. Then six, six and twenty-three. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample, mga numero natin nakuha, mga kombinasyon sa ating sumada ngayon pong July nineteen. Yan, meron din po tayong tatlong sample dito at kung nagustuhan po natin sila, pwedeng pwede rin pong matayan itong mga to. Yan, meron tayong twenty-four, five, fourteen, thirty-three at six, twenty-three. Ayan, sa mga tatlong kombinasyon na dito, yan, kung nagustuhan nyo yung mga yan, pwede nyo pong matayan din o kaya magdagdag kayo, pwede kayong makakuha pa ng mga ilang mga kombinasyon dito sa taas sa ating pong mga naka-encircle na mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July eighteen at July nineteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.